Dito po tayo kay Ate Mena. Yan, oh, yan.
Ayan, may isa pang kalamansi.
Pati si Madam Arlene. Maganda kaya ata, Ma'am Arlene, araw-araw ngayon, ah.
Upo, 200 ho dyan.
Madam Arlene, magkano yung ating ampalayang bonito ngayon?
Bonito, 60.
Oh, yun, 60, oh. 60. Yan, ah. Eh, saan natin? Sa ampalayang maganda.
5-5 lang.
Oh, asking price lang na 5.5. Pwede magbago, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Yan. Yung ating patolang palitpik,
25.
25. At itong ating Sophia,
35.
35. Yan. Siyempre, dito tayo kay Ate Mena. Ate Mena, good morning. Mukhang matumal ba? Ang daming gulay, eh, no?
Nabili naman na lahat yung hahakutin na lang mamaya.
Oo, nabili na pala. Yan, marami na pala si Resty nabili dito kay Mother Dear Me. Magkano yung Sophia natin, Ate Mena?
Sophia, may 35, may 40.
Yun, yung may maganda daw, may 40, may 35, may 30 din, yung di kagandahan. Sa upo natin,
Upong gapang, 15 lang.
gapang pala ito, magkano? O, 15 lang po itong upong gapang natin.
15 lang eh.
15 per kilo, 150 per bundle.
Yung balag namin na mahahaba, nabili na.
Kasi maiksi lang daw. Magkano yung balag?
May 27, may
Ayan, yung balag na upo, 27 per kilo, 270 per bundle.
mahaba yun.
Mukhang may kalamansi ka rin, ano?
Nahakot na rin, kalamansi, 650.
650, mura ngayon ang kalamansi, ano? Ay, yung talong natin.
Yung talong, may 20, may 18.
May 20, may 18.
Yung first class, 25.
Yung first class, 25.
Yung sitaw
Magkano yun? Mababa pa rin?
may 70, may 60, may 50.
Mababa pa rin, no? Conforme ng mga nakaraan, nasa 100 plus, eh, no? Yan, ayaw. Pero baka aangat uli yan.
Angat na yan. Yung pag dati 15 lang eh, 12. Ngayon 20 na, 25 yung talong.
Yan.
Yung sitaw, 30, 25. Ngayon 70, 60, 50.
Medyo, yung talong kasi bumaba talaga, eh, no? Talagang umabot pa ng 100, eh, no?
150.
O 150, 100. Oh, yan.
Ngayon lang naman bumaba ang talong.
Oh, oh, Sir Resty, ayan yung mother dear mo. Nakaupo lang dito. Yan. Wala tayong mga kagulay, ano? Ito lang yung kaututan dila niya, si Arlina.
Iba, umuwi na.
Yan.
Pinauwi na namin. Dahil nahakot na yung mga tinda nila eh.
Pinawi. Oh, ayan. Oh, shout out muna si Sir Resty.
Nabili na. Anak, kumusta?
Yan.
Tumawag ka isang araw sa akin, may sasabihin ako sa iyo.
Ayan. Sir Resty, tawagan mo raw si mother mo at may sasabihin sa'yo. Yan. Okay. Ingat ka dyan, Sir Resty.
Ingat ka, anak.
Okay, thank you. Ito, boss, magkano yung siling Taiwan natin? Ay, si Ate Ila.
Eh, mababa po yung pangit. Pagka po maganda, mahal.
Magandang maganda, magkano? Yun, no?
Magandang maganda, 4,000, 3,800.
Oh, 4,000, 3,800 per bundle yun, ha? Eh, yung di kagandahan, Oh, 300, 300 per kilo, 250 per kilo naman yon.
Eh,
Sa ating siling panigang. Oh, 50. Puro asking lang pa yon, asking price yun. Okay. Ano yan, beans? Ah, sitaw, okay. Pamigay. <laughs> Okay. Salamat.
Hoy, kanino hakutin mo yan?
Dito merong ano, mani sisi ito. Sit, magkano yung mani natin? Ah.
Kumuha nga akong Bulacan. Ganun.
Marian, magkano yung mani?
70 po.
Oh, 70 per kilo. Sa pechay mo, 20 sa ating mustasa. 20. Kaganda talaga ni Miss Marian. Ayan, oh. Dito tayo kay, ano, kay Brother Olan, no? Olan! Tanong natin. Olan, magkano yung bonito natin ang pala, yung magandang maganda.
Eh, binilang po na tinini yan, boss ko.
Ah. Ate Nene, magkano yung ating bonitong ampalaya? Ah? 65, yan. Mamaya na yun, ah. 65, yan. Kuya, ito, magkano yung kalamansi mo? May kalamansi ka eh.
400.
400, napakamura naman. Oh, yung ating, ano ba?
Pinapipiga ko na nga yan eh. Baka may birthday sa inyo, uwi mo na isa.
Lagay ba to? Lagay ba to?
Hindi naman good yan.
Ah, hindi naman. Oh, good to. Eh, yung pipinong bakla.
Eh, hindi bakla yan.
Ano yan?
Lalaki.
Oh, magkano yan? Asking price.
8.
8. Sa talong.
Eh, yan, talong 250.
250. Magkano yung Taiwan natin ngayon, Poleng?
Taiwan?
Oo.
3-5.
3.5, yan.
Baka may birthday sa inyo, iuwi mo na isa eh.
Hindi ko kaya yan.
Hindi kaya.
Yung sitaw natin, ha.
Ayun, Amanda Page.
Ay, magkano yung sitaw nito? Asking. Magkano yung asking price ng sitaw?
Ano po? 70.
Oh, 70. Yan, ha. Medyo mura pa rin ang presyo ng sitaw natin. Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Today is August 26, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating Pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po kung alamin natin yung mga asking price ng mga sariwang gulay nito para po sa inyong pag-update. Tandaan niyo po asking price lamang po, hindi pa fix. Pwede po magbago yan, pwede po magtaas, pwede pong bumaba. Depende po sa klase, sa ganda, quality ng gulay na inyong dadalhin. At sa oras ng pagdala dito at siyempre sa pagtawad ng mga nangangalakal at mamimili ng gulay sa ating mga suking sakadora, sakadoro. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Kaya tara, let's samahan niyo na po ako. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Menchi. Yun. Marami po siyang kalamansi. Oh. Magaganda yung kalamansi. Alamin po natin presyo ng kalamansi. Ito, wala si Madam Menchi. Good morning, ma'am. Ma'am, magkano yung kalamansi natin ngayon?
Sais po, 5.
Oh, tingnan mo, mababa pa rin, no? Ayaw nang umangat. Kahapon din, ganun din, ano? 6, 5. Eh, yung siling panigang natin.
35 po.
Oh, 35, 40. Maganda, 40. Meron din 35, meron din 30. Depende sa ganda, no? Sa talong.
Ay, 20 po.
Oh, 20, 15 po ang talong. Yan. Ay, yung sa sigarilyas natin.
120 po kilo.
Ayun ang maganda, sigarilyas. Sampalaya.
20 po, yung gano'n, 40.
Oh, 40. Yung maganda-maganda, 60. Yan. Maraming salamat. Ayan, di ako yun ha. Malayo ako. Dito kila Esmo, no? Boss, bayabas to. Magkano ang bayabas natin ng Esmo?
Parachute po, 50.
Oh, 50, 50 po. Yan. Eh, sigarilyas, ang dami, oh. Yan, yung pinakamaganda, 130, ah. Yan. Meron din 120. Asking price lang po yun, ah. Ito tayo kay Ate Luz. Alamin natin yung upo niya.
120 yan. Bigay ka na.
Yan.
Bigay ka na.
Good morning, Ate Luz. Ayan, ang daming gulay, oh. Tanong natin luya.
12. Sige, bilangin nyo.
Ay, itong ano, upo.
Ay, hindi, bilangin mo. Tonton, kunin mo na yan. Sige, 60. Mababa yun. Iya, 70 ang bentahan.
Maraming bumibili po kay Madam Luz. Madam Luz, magkano yung Sophia natin kalabasa ngayon?
45.
45 per kilo, 450 per bundle. Sa ampalaya?
Ampalaya, 55.
Oh, 55 per kilo, 550 per bundle. Ano yung maganda na, hindi pa? Oh, yung maganda na yon. Yung ating siling panigang.
Sili, dalawang presyo yan. Ito, mga aliaga to, kay Totong, kay Rupert.
Oh. Oh.
Yoka, 450.
50. Anong variety niyan?
Mahika.
Oh my God, yeah. Yung basal 60. Yung okra natin.
Okra, tuminag ngayon, 35.
Oh, yan, tuminag yung okra, sumipa daw, ibig sabihin yan. 35 per kilo, 350 per bundle. Itong ating sitaw, mababa presyo.
Ikaw, ayun, 25 eh, baba ng tawad ah.
Oh, 50 daw ang sitaw. Salamat, Madam Luz.
Alam ko ba lahatan? Lahatan na. Anim.
Dito kay ano, Madam Ibiang. Madam Ibiang, magkano yung kalamansi? Asking.
May 600 po, 500.
Ah, meron 600, may 500. Mababa po. Depende po sa ganda. Yung maganda, maganda siguro 600. Ah, pero may mababa, 500. Ano. Yan. Maraming kalamansi ngayon, maagang dumating. Oh. Kahapon eh, naghintay ako eh, medyo tinanghali eh. Dito tayo kay ate baby ko. Ito, may magaganda siyang okra. Oh. Ayun yung kaibigan nating mayaman. Oh. Ate baby, magkano na yung okra natin ngayon? Asking lang.
Eh, depende sa itsura. Yung ganyan, 25 hinihingi ko.
Ano yung maganda-maganda yon?
Yung maganda, 30.
O, 30 yung maganda, pero may 25. Sa pipino natin puti.
Pipinong puti, eh, 100 na hinihingi ko ron, pero may mahal.
O, magkano yung mahal?
May 160, 150.
O, may 150 yun, di kagandahan, 100.
100 lang hinihingi ko nga. Yung talong, 23.
Sa talong natin, ito maganda itong talong mo. O, 23 siya, medyo umaangat-angat na ng konti.
Asking pa lang yun.
Asking pa lang yun, ha. Ay, sa sitaw natin sa negro.
Negro, 90 na ako ngayon.
O, 90. Sa Bulacan White,
Meron akong 120, meron 110.
120. Yeah, mas malal yung ano, yung Bulacan White.
Depende rin sa klase. May 80, may 70.
Yung di kagandahan may 70, 80. Yan. Salamat. Ito kay Miss Marian, meron siyang ano, mustasa. Miss Marian, magkano mustasa? Asking lang.
20.
25. 25, 20. Araw-araw kaya itong gumaganda, Miss Marian.
Ng konti.
<laughs> Yeah. Talaga nagpapaganda si Miss Marian. Ayun talong natin ngayon, magkano?
13.
Oh, 13, 130 per bundle. Mababa pa rin yung talong. Kahit papaano.
Magkano kaya? Nang manamnam mo.
Ayun oh, saluyot ni Ate Ana. Ate Ana, magkano na yung saluyot? Magkano asking price? Saluyot. Ha? 12. Yan, medyo mababa. Ay, yung talbos natin ng ano, ng kalabasa. Bulaklak.
10.
10. Sa kamote, 10 din yan, 12. Yan po. May bago po ako nakita ng tindera dito. Ito po, matagal na dito. Nawala ng 3 buwan. Nagpunta ng, ano, ng Hawaii. Yan. Yan, ito si Madam, oh. Pumayat si Madam, pumuti pa. Wala bang, Boss Marco, walang pasalubong sa'yo galing Hawaii? Nalusaw.
Ayan. Mahiyain pa rin, oh. Talaga. Eh, madam, pasalubong naman. Nasaan yung pasalubong? Wala ka naman pasalubong. Boss, magkano ba yan? Yellow? Dilaw? Magkano nga yung asking price? O, 20? O, puti? Wala, walang puti yan. Yung dilaw, 20. Medyo maliit yung dilaw, eh. Yan. Ito, tanong natin si Madam Malo. Madam Malo, magkano yung puso mo mapagmahal?
25 po.
O, 25. Sa gabi natin galyang.
35.
Sa luya natin, 70. Madam Malo, ba't di ko na nakikita si Madam Ella?
Asa Dubai po.
Oh, wow. Nasa Dubai naman. Talaga yung babaeng yun, no? Kung saan saan napupunta, no? Minsan Singapore.
May nag-trip po sa kanya. Tinrip siya papuntang ano, Dubai.
Ayan. Ayan nyo po, pag Madam Ella, pasalubong kahit yung pandikit sa rep, yung magnetic, ano.
Ay, hindi. Dala-dala niya po.
Yan.
Hindi lang magnetic.
Oh, ayun.
Pati lahat ng mga ano to, dala-dala niya rito.
Oh. Hindi, namimiss din kasi, marami din kasi nakakamiss kay Madam Ella dito. Yan.
Boss, ayun boss. Yung nakabalang.
Ay, boss, ano na yung ano natin ngayon? Wala bang bagong balita kay Madam Ella? Wala ba bang balita? Nasa Dubai pala eh, na? Dubai. Naghihingi tayong pasalubong sana. Pagbalik dito may pasalubong. Yan. Ang gaganda ng luya mo, boss, ano? Ayan, oh. Saan ba galing luya natin? Oh, Vizcaya. Ayan, oh. Si pareng John John ko. Good morning, pare.
Ayan, Berto, bilangin mo nga yung 50.
Pare, good morning.
Ay, good morning, pare.
Pare, magkano yung pipinong bakla natin ngayon?
Eh, yung pipino natin, eh, ayan, sabi ko, 130.
130, yan.
Medyo may edad na siya, pero
Mukhang wala ka pa masyadong gulay na di pa dumadating.
hindi pa pare di man dating.
Ayan naman, maliliit na naman ang dating, ano?
Ayan, pare, sitaw, pare, ayan, 80.
80, yung sitaw, yun. Wala kang talbos ng sili.
Eh, pare, ang talbos, 60, ganyan.
60, okay. Pare, bati mo yung kumpare natin.
Oh, binabati ko si paring Andres.
Oh, yung siyempre yung misis niya.
Eh, misis niya, si Aling Rosie.
Oh, si Ate Rosie. Good morning po sa inyong dalawa, sir, madam. Oh, yun.
Ay, mag-iingat kayo lagi.
Eh, yung one and only mo.
My one and only love. Ayun. Mag-iingat ka lagi.
Eh. Ito, tanong natin kay Tokayo. Tokayo, magkano na yung Taiwan natin?
Ayo, 37 to kayo.
Oh, 3.7 ang hinihingi ni Tokayo Dante dito. Medyo kumakain si Boss Alvin kaya hindi natin matanong sa kamatis. Ere, oh, kagaganda ng ano, ng Taiwan Sea, oh. Good morning, Mama. Magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? Maganda. Oh, 55, kaganda. Sa labong, 20, yan na. Dito po yan na kay Madam Julia. Dito naman, merong ano, may sinibuyas na kamatis.
Bababa dito yan, Jason.
Good morning, ma'am. Ma'am, magkano yung ano natin, sinibuyas natin gabi ngayon?
65 po, bigay ko.
Oh, 65, 60, 65, 60 per kilo. Asking price lang yun. Eh, yung kamoteng puti, malaki.
40 lang po ako nagbigay.
Ha?
40 po, 40.
40. Dati 50 yan eh. Medyo nagmura yan.
Oh, shout out na lang sa mga taga-Gabaldon.
Oh. Yan, shout out doon.
Mapapanood daw tayo doon.
Ayan. Oh. Ah, doon ba nanggagay kamote mo?
Opo, taga-Gabaldon po.
Ayan. Ayan.
Ah.
Oh. <laughs>
Shout out!
Eh, yung gabi natin galyang, magkano ngayon?
30 po.
30. Ayan, salamat.
Salamat din po.
Boss, magkano na yung ano natin, yung kalabasa natin Suprema, yung malaki? O, 63, maganda pa rin presyo. Nakakabawi na yung mga kaibigan nating farmers. 63 po ah. Sa Sophia, o, 43 per kilo, 430 per bundle. May magandang sultan. Madam, magkano yung sultan natin ngayon? Ganito?
5 po. 3, 5 yung magaganda.
O, 3.5 yung magaganda. Sa kamatis natin ngayon,
47 yung magaganda, 35.
ano to, garnet? O, 47 yung magaganda. Yung di kagandahan, 35. Yan. Ayun, luya.
Nabenta na ba? Yung pala.
Sa luya, magkano ngayon? Yung maganda. Kaya yung luya natin, magkano?
120 po yung maganda.
120. Sa sampalok,
55 yata.
55. Yan. Salamat po. Ang gaganda ng luya nila, oh. Quality, oh. Ito kay Boss Jay, tanong natin yung gulay bagyo. Good morning, Boss Jay. Boss Jay, magkano na yung repolyo natin, yung first class?
600.
600. Sa Labanos,
450.
450. Sa ating pechay bagyo, 500.
500.
Sa patatas, 450.
450. 530.
May 530. Yan.
Sayote, 850.
Sayote, 850. Tumaas ba yung gulay bagyo natin? Hindi naman. Kasi may mga landslide.
Nalaro po eh.
May baha doon eh, no? Sa Benguet, lalo na yung La Trinidad, ano?
Oh, ang patatas po, mas tumaas ngayon. Pati sayote, tumaas.
Oh, yeah. Ayun, tumaas. Kasi
Ang repolyo, stay.
may ragasang baha doon eh, nakita sa TV, ano? Salamat, Boss Jay.
Sige po.
Oh, singkamas, 25 pa rin per kilo. Sa lumpiang sariwa yan, ha. Ayan to, ang daming magaganda yung kamatis nila dito. Ito ha, dito ha. Bago kayo lumabas ng exit, ayan oh. Shell, kamatis at luya.
Kuya Dante, ano
Ano ba to, garnet?
Ah, diamante po.
O, diamante, magkano yung per kilo? Asking price lang.
Asking price, 5, 150, ganun.
5, 150. Yeah. 50, 51 per kilo.
Yun po, ano na talaga natin yun. Yun na talaga ang...
Kagaganda ng kamatis mo, mamaya-maya lang ubos na yan. Ayan o.
Yes.
Ayan o. Talagang inaayos pa ni sir talaga. Siyempre sa bagoong natin <laughs> yan. Magkano yung bagoong natin? Yung ganito malaki.
70 po.
Ano to, isang kilo?
Apo.
Eh yung ganito.
15 po.
Oh, 15. Yan. Ang bango, ang sarap. Saka maamoy ano. Navotas yan ano.
Apo.
Yan. Ito po, tingnan natin kung magkano yung presyo ng pechay. Ganda ng pechay, oh. Yan, yung pechay natin ngayon, oh. Kaganda, 300 per bundle. Bali, 30 per kilo. 300 per bundle. Ito, ngayon ko lang uli nakita si Madam Juliet, pati si Madam Jackie. Good morning, mga madam. Ngayon lang ba nagpunta?
Isang araw nakita mo ako.
Oo nga. Magkano yung dilaw natin ngayong mais? 22, 20. Yan. Asking price siya per kilo po yun. Bali, 220 per bundle, 200 per bundle. Sa puti,
Pero kahapon po, ano, 40, 42.
40-42 ngayon.
Ala po kami
Oh, 40-42 daw ang ating ano. Eh yung ating ano, itong okra.
Natuloy po, 25 tsaka 20.
25 saka 20, yon. Wala na.
Yan po, basal na palaya.
Magkano yung basal?
45 lang po natuloy.
Ayan, okay.
Medyo alanganin pa eh.
Pero ngayon ko lang ulit kayo na-interview, no?
Ngayon ka lang napunta eh.
Oo nga eh. Kagaganda niyo pa rin din.
Kami pinupuntahan dito.
Walang pa rin pagbabago na, walang kupas, ano?
Di ba na kami pinupuntahan lagi ka Antonio?
Walang palikpik ko. Good morning, ma'am. Madam, magkano yung patola natin palikpik?
30 po asking.
Oh, asking price po at 30. Asking lang po yun, ha. Wala tayong down ng sili?
Wala po eh.
Oo, ah.
Saluyot lang po.
Oh, so magkano sa luyot?
15 po.
Oh, 15, 12. Sa magandang tindera ng sibuyas, si Madam Agnes. Good, maganda ka yata, lalo may para. Blooming ka para. Para ka ng isang model, may pag-ganyan. <laughs> Magkano na yung sibuyas natin imported na puting malaki?
600.
600, ilang kilo yon?
9 kilos po.
9 kilo. Sa medium natin pula,
Medium na pula. Ito po, 970 kilos.
970, ilang kilo yan? Ilan?
8 kilos.
8 kilo sa maliit.
920 ho.
Eh sa malaki,
Sa oversize, 950.
oh, 950. Sa munggo natin,
Munggo ho, 248.
4, ano, 2, 480. Yan. 25, ano, medyo bumaba yata, no? O, yan, o.
25 po yan.
Ito nga ating super white.
Super white po, 6, ay 480.
480. Ilang kilo po ito?
5. Ito naman po, 420.
5. 420 super white. Yung kanso.
Kanso rin po ito.
O, magkano yung kanso?
420.
Ayan. Mukhang Blooming na blooming ka. Mukha, <laughs> gaganda na. Mukha may lakad ka ba mamaya? Mukha may pinapagandahan ka. <laughs> Okay, salamat. Uli, magkano uli yung maganda natin ano, bonito?
60.
60. Yan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.